Hello guys, good morning. Wala ka na rin po bang naisip na content para i-upload sa inyong mga Facebook Reels? Lalong-lalo na po kung naghahabol din tayo na ma-monetize dito sa Facebook. Alam niyo po ba na may sinasuggest dito sa Facebook na pwede nating i-upload sa ating mga Reels video? Ito lang po ang gagawin nyo guys. Punta lang tayo sa ating Facebook. Click three lines. Click Professional Dashboard. Scroll up, may nakalagay dito na for you. Recreate from your top post. Ito po yung mga longer video natin na pwede natin gawing reels. So, ang gagawin nyo lang dito guys ay i-click lang natin ang create reel. Click natin ang create reel. Dito guys, pwede nyo po siyang i-trim. I-trim lang natin siya. Pwede naman po hanggang ninety seconds or less than ninety seconds. Then, kapag na-trim nyo na po, click lang natin ang next.
Ilagay lang po natin dito ang title ng ating Reels video. Then, yung hashtag. Ilagay lang po natin dito. Dapat po maglalagay kayo ng mga hashtag sa inyong mga Reels video. Ganyan.
Ayan guys. Then, kapag okay na yan, click na po natin ang share reel. Creating reel. Hintayin nyo lang po siya guys na ma-post. Then, makikita nyo po yan sa inyong mga Reels video or sa inyong mga news feed kapag na-upload na yan guys. Yun lang guys. Sana po may natutunan kayo sa aking video. And now, thank you for watching. God bless you all.